Muli ang balagtasan ay paririnig. Kababayang minamahal, lahat tayo'y makinig. Dalawang magaling na makata, balagtas ay ihahatid. Magandang hapon muna sa lahat, ang bati naming matamis. Si C J po ito ang inatasang maging lakandiwa na siyang papagitna at hahatol sa dalawang maghihidwa. Para naman inspirado, ang kaba ko'y mawala. Maaari bang makahiling ng palakpakang masagana? Sa matunog niyong palakpak, ang sukli ko'y salamat. Dalawang angkan ni Balagtas ang siya ngayong maghaharap. Ang tagisan ng talino ngayong hapoy magaganap. Pakinggan nating mabutit nang maunawaan niyong tiyak. Akin ang ihahayag ang paksa ng balagtasan na ang tema'y sino nga ba ang masikat at higit na hahangaan, ang may angking likas na talino o ang isang mayaman? Ating sasagutin ngayon ng malutas ang katanungan. Matapos maihayag ang paksang tutugunin, ang dalawang magpipingkian ay atin nang palapitin. Si Marianita Grace ang siyang unang tawagin. Sa matunog na palakpak, siya'y ating suubin.
Musmos pa man tayong batay, pangaral na ng magulang. Ang talino'y kabahagi sa magandang pamumuhay. Ito'y isang katangiang tataglayin habang buhay. Karunungan ay hagdanan sa pag-abot ng tagumpay.
Pakinggan naman natin ang makatang makakapingkian. Iniwan niya mga kaklase upang tayo'y matugunan. Si Jonathan po, matiyaga't masipag pa. Salubungin natin siya ng palakpakang masagana.
Salamat po, Lakandiwa, at sa lahat ng nakikinig. Ako po'y bumabating, buong galak kinikilig. Sa kalaban ko naman pong malusog ang katawan. Kung siya po'y sa matalino, ako na may bilib sa mayaman.
Sa pagpapakilala pa lang ng dalawang magpipingkian ay tila ba mainit na ang kanilang labanan. Para naman ng pananabik nyo ay di mabitin, sila pong dalawa ay atin nang pagsimulain.
Musmos pa man tayong batay, pangaral na ng magulang. Ang talino'y kabahagi sa magandang pamumuhay. Ito'y isang katangiang tataglayin habang buhay. Karunungan ay hagdanan sa pag-abot ng tagumpay.
Ang bansa ay umuunlad kung dito'y nanunungkulan, malawak ang nababatid, di kapos ang kaalaman. Ngunit kung ang namumunoy, masalapi ngunit mangmang, magagapi ang pag-asa ng kanyang nasasakupan. Maliwanag ang sagot ko sa tanong na tinutugon. Ang marapat na hangaan ay yung mga marurunong. Kahit ikaw ay mayaman, kung ulo mo ay mapurol, kasikatan ay mailap, salapi man ay igugol.
Ang panig ni Marianita ay narinig ninyo, higit na sisikat at hahangaan ay itong matalino. Pakinggan naman po natin ang makatang si Jonathan. Iatid po natin siya ng palakpakang masigabo.
Kalaban kong paraluman ay masyado pong seryoso. Baka labis na magdamdam kapag dito ay natalo. Yamang paksa namin tungkol sa mayaman at matalino. Hayaan niyo po munang ako sa inyo ay magkwento. Matalino nag-a-abroad, tinitiis siya ang hirap. Mayaman din nag-a-abroad para naman magpasarap. Sino nga ba sa dalawa ang mas lamang at masikat? Kahit sa tulad kong mangmang, ang sagot po'y maliwanag. May oras pa katalo ko upang ikaw ay makaatras. Balutin na ang dila mo habang di pa nagkakalat. Balagtas ay hindi lamang labanan ng mauutak. Kuminsan di nagwawagi ang makatang may pambayad.
Malabo po ang pananaw sa tunay na nagaganap nitong aking katunggaling. Panalo ang siyang hangad. Magagawa bang gutumin ng may utak at ng lakas o baka po nagbibiro dahil siya ang babagsak? Yaman ba ang magdadala sa tugatog ng pangarap? Ang kinang ba ng salapi? Sa paghanga ay pambihag? Dahil yata puro pera, sa katalo'y nasa utak, pati yaong baluktot na'y tuwid pa ring sinusulyap.
Bilib ka sa matalino, ganyan si Eva at si Adan. Paraiso'y nakamta na, ngunit wala pa rin kasiyahan. Sa hangad na magmarunong, nilabag ang kautusan. Pati utos ng may kapal ay nais na mapantayan. <clears throat> Sino nga ba sa dalawa ang mas lamang at masikat? Kahit sa tulad kong mangmang, ang sagot po'y maliwanag.
Sandali muna akong sa labanay papagitna, ang sagutan ng dalaway naging pabigla-bigla para bang mga Texas sa kulungay nakawala sa pagnanais na makasipat makatuka. Ang hiling ko sa dalawa, sana ang hinahon sa inyo ay di mawala. Muli ay tumindig at sa harap ay pumagitna. Iatid po natin sila ng palakpakang pampasigla.
Mahirap pong umunawa ang makatang mukhang pera. Ang sabi ko ang may aral sa mayaman na nagdadala. Kung sa mental lumahantong ang may dunong na sumobra sa walang alam pagkatanga, may ospital nga ba kaya? Sobrang silaw sa salapi ay malaking kapintasan. Walang ibang itatangi kundi yaong kumikinang. Dahil dito'y nalilimot sa puso ang kabutihan. Nang dahil din po sa pera, nandyan ang kapalaluan.
Wala nga pong pagamutan sa mapurol ang isipan. Dahil hindi pa po sira, pwede pa rin pagtiyagaan. Ang malungkot ay sila pang ignoranteng kababayan, ang madaling naloloko ng recruiter na maalam. Tigilan na ang pagsasabing matalinong siyang may dala. Sa mayaman pagkabaka, malimutan ang bala na. Sa larangan ng bigkasan, mas matalino ang mas magaling. Ngunit sa mayaman, ako naman ay sobrang yaman.
Katunggali ang nagsabing, ang tanga ay naloloko, matuwid ang kahulugang dapat magpakatalino. Si Abraham at Isaac, maging si Job ay may ulo, kaya sila nagsiyaman dahil hindi mga bobo. Hindi ka ba nagtataka? Sikat ka at hinahangaan? Kahit ikaw ay mahirap, talino mo'y sa bigkasan. Talo mo pa si Ayala, Sarmiento at Lardizabal. Marami sa iyong nakikinig dahil sa iyong kaalaman.
Bakit ko ba hahangarin ako'y maging marunong pa? Gayong halos lahat naman nabibili na ng pera. Talino ng abogado, Doktor Hilot Kumadrona, ay may presyong kagaya rin ng kakaning tinitinda. Sa labanang pasikatan, sinong unang papansinin? Sinong hahangaan? Pag dalawa'y pagtabihin, matalino mukhang engot dahil pobre at gusgusin, o mayamang mukhang genius dahil pormay mamahalin.
Hindi katumbas ng halaga ang magandang kalooban. Iyan namang salapi mo'y palamuti lang ng katawan. Di sa panlabas na anyo nakikita ang katinuan, kundi sa gawa ng taong may angking kaalaman.
Ako yata ay naligaw sa labanang napasukan. Akala ko paksa dito ay sinusikat siyang hahangaan. Kaya manay panlabas nga sapagkat ang kalooban ay di tayo ang hahatol. Yan ay Diyos lang ang may alam.
Sa landas pang pagkalinis, ang mangmang ay naliligaw. Ang paghanga sa matalino, maingat sa daraanan.
Ngayon di na mayaman na binubugbog ng kalaban, sa marunong versus mangmang napalihis ang usapan.
Kamangmangan ng mayaman, asya kong tinutukoy, mahirap makaintindi, kalaban ko'y nagmamaktol.
Ako parang ngayon ito pang unawi kinukulang, magkano ka sabihin mo, matahimik ka na lamang.
Katalo ko'y di lang bobo, abusado rin pala.
Sagot ko na, tiket mo, may pampakit money ka pa.
Marunong ang hangaan, di mayamang walang alam.
Sa gobyerno ay kadaming matalinong magnanakaw.
Akin na pong pipigilin, talaktakan ng dalawa, ako namang lakandiwa ang papasok sa eksena. Ang hiling ko sa dalawa ay magkamay na.
Sa inyo, mga kababayan, palakpakan muli sila. Mahirap man ang humatol, ay akin ang gagawin sa katuwiran ng dalawa na mahirap arukin, pagkat ang dalawang ito'y kapwa magagaling, marahil ay mahihirapan akong matuwid nila ay limiin. Kung ang talino'y ginamit sa mabuting paraan, walang pagsalang ito'y dapat nating hangaan. Ngunit kung ito'y ginamit sa kapwa't panlalamang, pagkus ay dapat pang ito'y pintasan. Hahangaan mo rin ba ang isang mayaman kung wala namang malasakit sa kapwa nahihirapan? Datapwat kung ang yamay ginamit sa katuwiran, walang pag-aatubiling sisikat ka at hahangaan. At kung sa tugatog ng tagumpay ay marunong ang kailangan, datapwat kailangan din ang puhunan ng mayaman. Yaman ang magpapakilos sa matalinong tauhan, ngunit matalinong tauhan din ang magpapatakbo sa negosyo ng mayaman. Ang paksa ay sino nga ba ang masikat at higit na hahangaan, ang mayangking likas na talino o ang isang mayaman? Narito po ang hatol ko sa dalawang naghidwaan. Patas po ang naging laban, sila'y ating palakpakan.